Gi.
Hello mga kabakyard, nandito mga kabakyard yung kubo ko. Ayan, binubungan ko na, nakakuha ako ng mga sikanhan na yero mga kabakyard. Ayun, yun, naibubong na natin. Tapos doon naman sa kabila yung isa. Doon mamaya, papakuha namin kasi wala pang pako kasi yan mga kabakyard. Kaya ito, ayan, nabubungan na lahat. Kulang na lang, kulang pa isang yero dito. Hanggang dito yung isang yero. Makahanap kami mamaya. Kahit mga luma na, para medyo dito matapos na siya. Tapos naglalagay ako ng bulkasil para naman medyo hindi tayo matuluan mga kabakyard. Yan, naglalagay ako ng bulkasil dito. Yan, medyo okay na siya mga kabakyard. Ayun, pupunta kami ni J-Boy doon sa ano, kakain muna kami kasi gutom na, alauna na. Tapos bibili ako ng pako at saka kung makahanap ako ng yero. Baba muna ako. Okay. Jesus, Ginoo ko.
Tayo na.
Wag, wag, wag. Ayan mga kabakyard, oh, nabubunga na namin, no. Ayan, oh. Yun naman mamaya, papakuan din namin yan. Kasi wala pang pako yan. Bibili muna kami ng pako. Ayan, may mahaba pa siya. <laughs> Puputulan na lang yan. Kasi medyo mahaba siya eh. Ayan, oh. Okay na yan at least. Hindi mabasa talaga pag may ulan. Ayan mga kabakyard sa ating... Ayan si J-Boy, yung kasama ko. Ayan, dalawa kami. Ayan, bibili kami, pupunta kami dun sa kainan. Bibili kami ng pako at saka kakain kami kay medyo gutom na. Salamat mga kabakyard. Ayan, ang kubo namin medyo may konting liwanag na. Ayan, lakas na. Lakas ng hangin. Ayan, no. Lakas ng hangin, agay, liliparin. Papakuan ko pa yan mamaya. Wala pang pako yan eh. Naubusan na pako. Ayan, oh, medyo okay na. Ayos na to. Importante may bubong na. Maraming salamat mga kabakyard. Ayan, mga gamit namin, oh. Ayan si J-Boy, eh, nakabuta rin siya, oh. Oh, boy, hello ka boy, hello.
Hello.
Ayan si J-Boy, eh, dati kong kasama sa pagbablog to. Kasi malaki na siya, binata na. Oh, ayan, oh. Si J-Boy Mix yan. Salamat! Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, share sa malit kong channel. Salamat po! Bye-bye!